And good morning everyone. Labas po tayo. Hanapin natin si Mama. Nangangawi sila ni Mama Mel. Naisip ko na ako kaya ganito boses ko. Ayun sila oh. Ayun si Mama tsaka si Kuya. Nangangawi po sila at kami ay naubusan ng gasol. Ito bukid sa amin. Yan. Lawak. Ayan sila Mama. E.
Ibalik mo yung Da ka lang.
Abot!
Sige, pag ikaw hinako dyan. Noy, tingnan mo, dami ko na nakuha, oh.
Ay, kinuha ni Mama. Ay, madami nang nakuha sila Mama. Ayun.
Ito, akin lang to.
Ay, may nihila si Kuya.
Marami pa. Kuya, ibalik mo sa gitna, ah.
Nakakunti na ni Mama.
Uy, kaya mo yan? Oh, may, may, ay, bigat.
Yan yung nakuha nila, oh. Yan.
Pakinggan mo na yung dibdib ko.
Ginato yung isa.
Doon mo muna yung malalaki ko eh.
Kids.
Ipon po kami ng kahoy. Huh. Sabi ng puso. Sabi ng puso ko. Tugudog, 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 tugudog.
Pagod na, pagod na, pagod na.
Mamaya naman po, pahinga lang ako sandali. Tapos sisibakin naman. Si kuya mamamalengke na. Iinom muna akong mainit na tubig. So hanggang dito lang po muna mga anak ah. Susunod na lang po yung pagsisibak. Pero marami pa po dun, kukuha pa ulit kami.
Siya may binangon ni Kuya.
Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayong lahat. God bless us all. Bye-bye po. Love you all.